Ko kaya ng Aegis yung Gento.
Ay, kaya.
Gusto niyo po ba marinig ang Aegis na kinakanta ang Gento?
Gento. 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 Ayun, yung grupo na yun yung talagang parang grabe, grabe sila. Masikat pa talagang, di ba? Grabe.
May SB19 yung suot niyo, ha?
Press releases. Again, this is an announcement to
<laughs>
Kanina nabanggit nila na gusto nilang maka-collaborate ang
our press. Press releases and photos will be emailed within the
Collaborate ang SB19.
SB19. Kilala niyo sila?
day, and the embargo schedule is until 6 p.m.
Actually, hindi ko sila kilala personally, pero naririnig yung mga songs nila magagaling.
Once again, I'm your host.
Ah, pero alam niyo yung mga kanta nila?
This is Rom.
Yung iba,
That's right, don't get it wrong.
Alam niyo yung Gento?
Signing off, and peace.
oh, yan, Gento.
Maraming salamat po.
Ah, nung una niyo narinig yung Gento, anong naisip niyo?
Ah, ano siya, kumbaga sa ano, ang genre kasi iba eh. Kumbaga sa ano, gusto ko rin siya kasi naiba siya, parang, anong klase ba music yan?
P-pop.
Hip-hop, ano, P-pop?
P-pop, P-pop. Opo.
P-pop, okay, sorry.
Ah.
Ayun nga, kasi isa ang sila, ang bale, sila, nagustuhan rin sila ng mga anak ko.
Ah, okay.
Yung banda ng anak ko, parang ina-idolize rin sila, kaya ganun.
Buti nakaka-appreciate kayo ng music kahit na hindi ka genre nyo. Kasi syempre rock kayo, di ba?
Ay, oo naman, oo naman. Ang daming mga banda ngayon na ang gagaling ng mga tunog. Gustong-gusto ko yun.
Nyo, dahil nga medyo magkaiba yung genre, hindi lang medyo, talaga magkaiba yung P-pop at paano yung, pwede bang mag-collaborate ang sobrang magkaibang genre?
Maiba-iba talaga. Palagay ko pwede kung bakit hindi. Kung talagang ayusin pag ano, ayusin ang arrangement, maganda palagay ko yun.
Wala kayong ilang na halimbawa ma-collaborate mas bagong artist kesa sa inyo? O, pero hindi nyo pa nagawa, ano? Never pa kayo nakicollaborate eh.
So far wala pa kami naging collaboration or any artist talaga.
Bakit nga? I'm sure madaming may gusto.
Ewan ko. I don't know, wala nag-approach sa amin eh. Ang recording company naman level namin, wala naman silang sinasabi na collaboration sa mga ibang artist. Pero for me, gustong-gusto namin yun, parang for a change.
Oo nga.
Kasi it's a big challenge na kumbaga kami yung generation namin, magka-collaborate kami sa mga batang may younger generation. Ang ganda ng labas nun, ha?
Eh di ba kanina nabanggit na magkaka-album, baka magka-album kayo dahil ilang taon na nga kayo?
25 years.
Oh, malay mo makakollaborate yung SB19.
<laughs> Bakit hindi nga, di ba?
Ayaw nyo ba? O panawagan nyo sila, mag-collaborate tayo.
Bakit hindi? Oh, bakit hindi? Kaya lang, hindi namin, ewan ko pa.
Di ba? Wala sa inyo, hindi nyo hawak yon.
Oh, hindi, hindi.
Ah,
Oh, sana, sana, no?
kayo ba? Alam ko kasi na rocker kayo eh. Kaya talagang kita nyo naman.
Uh-huh. <laughs>
Yahoo! Pero, ang mas malalim para sa akin na ibig sabihin nitong pananamit nyo is, walang tumatanda. Age is just a number.
Ah, yeah.
Kayo ba i-advise nyo yan sa mga tao na medyo nagkakaedad na?
Depende siguro sa hanap buhay nila.
Oo.
Kasi pangit naman kung doktor sila tapos magaganito sila na suot.
Tama, ang ganda ng sagot ha. Oh.
O kung di kaya lawyer siya, ganito suot, di ba? So, siguro sa entertainment business, katulad namin, palagay ko,
Posible. Hindi naman wala sa lugar. Kasi entertainment ka naman eh.
oo, kailangan sa lugar, oo.
So inisip Mo din yon na entertainment naman ako eh.
Oh, syempre naman. Oh, kaya nga, kahit na mapagtawanan nila ako, so what? Kasi ito yung gusto ko eh.
Hindi, wala. Maganda naman eh. Sir, imbitahin na lang po natin sila sa concert.
Ayan, this coming October 20, sorry, December 20 po, huwag sana po kayo mawawala sa the theater sa Solaire. Sana po pumunta po kayo.
Sino pa mga guests?
Of course, andyan po ang nag-iisang Jose Mari Chan and the ano ba itong Manila String Machine.
Manila, ano yun? Manila String Machine.